Magluluto ako guys ng tinolang manok. Ito ay nilagyan ko na siya ng mga seasoning. Ayan, may luya na rin yan at saka bawang. Ito yung sayote. Ayan, ilagay ko na muna to guys tong manok. May salt and pepper na rin to guys. Ayan, hindi na ako guys naglalagay dito ng mantika. Ayan, diretso na talaga siya. Lagyan na rin natin ng Knorr chicken cubes isang buo. Ayan, para pag maluto tong chicken ay malasang malasa na. At nahiwa ko na rin to guys tong sayote. At meron na rin akong malunggay at tanglad na naka-ready na. Ayan, lagyan na natin tong sayote guys. Ayan, para maluto natin siya. Mabilis din pati itong maluto guys, tong sayote. And then, takpan muna natin hanggang sa maluto tong gulay. Ayan, medyo half cook na nga siya guys. Ayan, haluin lang muna ulit natin. Ayan, saka natin lagyan to ng tubig. Ayan, mainit na tubig nga pala guys yung aking nilalagay. Ayan, huwag muna natin itong takpan at hintayin natin muna itong kumulo bago takpan. Ayan, sarap ng tinola. Ayan, tama-tama kasi umuulan guys. Ito na nga guys, ayan. Ayan, medyo kumukulo na siya. Lalagyan natin ng tanglad. Halo-haloin lang natin to guys. Oh, tama lang yung pagkaluto ng sayote guys. Hindi siya super lutong-luto. And then, nilagay ko na siya ng paminta. Ayan. Tapos, lagyan natin ng malunggay. Ayan. Sa amin sa probinsya guys ay talbos ng sili yung nilalagay namin. At saka papaya. Ayan, yun talaga ang the best na tinola. At saka native na manok. Yun lang guys. Salamat! Ingat at God bless po everyone!